At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang umaga po o magandang hapon o magandang gabi po o anumang oras po kayo madatna ng programang ito. So ang pagpapala po ng ating Panginoon ay ako'y naniniwala na patuloy nating nararanasan. So tayo po muna ay manalangin. Father, in Jesus' name, salamat po muli, Panginoon, sa araw na ito, O Lord God. Lord, salamat po, Ama, sa salita mo po, Panginoon, na aming mapapakinggan sa araw na ito, O Lord God. Pagpalain mo po, O Diyos, ang salita mo na aming maririnig sa oras na ito. In Jesus' name we pray. Amen. So yun, sa araw na ito ay ang ibabahagi po na salita ng Diyos ay from the book of Matthew or Mateo chapter six verses twenty-five to thirty-four. So ang title po ng ibabahagi ko ay Huwag Kang Mabalisa. So bilang tao, minsan po ay nababalisa tayo sa mga sitwasyon na nararanasan natin. Tama po ba? So sabi po sa Mateo six twenty-five to thirty-four, basahin ko po, sabi po dito, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iinumin upang kayo'y mabuhay o kayo'y tungkol sa susuotin ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Masdan ninyo ang mga ibon. Hindi sila nagtatanim ni umaani man o kaya nagtitipon sa kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Sino sa inyo ang makakapagpahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? At bakit kayo nababalisa tungkol sa pananamit? Isipin ninyo kung paano tumutubo ang mga bulaklak sa parang. Hindi sila nagtatrabaho ni gumagawa ng damit. Ngunit sinabi, sinasabi ko sa inyo, kahit si Solomon sa kanyang karangyaan ay hindi nakapagdamit ng singganda ng isa sa mga bulaklak na ito. Kung dinadap na, kung dinadamitan ng Diyos ang damo sa parang na buhay ngayon at kinabukasan ay iginagatong sa kalan, kayo pa kaya? Kay liit ng inyong pananampalataya sa Kanya. Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Hindi ba't ang mga hentil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito?
Alam na ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay nito. Kaya nga huwag ninyong alalahanin ang bukas, sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa sarili niya. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Amen. So yon, meron ka bang ikinababalisa? Ikaw nanonood sa programang ito, marahil sa sitwasyon mo ay nag-aalala ka o nababalisa ka. So ano ba ang ikinababalisa mo? Ayon nga po sa binasa natin, kahit nung una pa man ay concern na tayo sa kung ano ang ating kakainin, nag-aalala na tayo at kung ano ang ating iinumin at kung ano ang ating susuotin. So, so ngayon pong panahon natin ito ay kaakibat na po dito ang, ang pag-aalala patungkol sa pera. Tama po ba? Siyempre, kailangan natin ng pambayad sa bills. Kapag tayo ay walang pambayad, mag-aalala tayo. Pambayad ng tuition fee ng ating mga anak, pambayad sa utang at kung ano-ano pang mga bayarin. Tama po ba? So mapapansin po natin dito sa binasa natin na ang tinutukoy po dito ay mga material na bagay. Alam niyo po ba na concerned po ang ating Diyos sa ating mga material na pangangailangan? Alam na alam po niya ang ating mga pangangailangan. Sabi nga po niya sa verse thirty, sabi dito, kung yung igagatong lang pinapaganda ng Panginoon, tayo pa kaya na nilalang ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Tayo na niligtas ng Panginoong Hesus sa krus, nagsak- nagsakripisyo, naghirap para sa atin. Tayo na buong pusong bukas ang kanyang bisig at niyayakap niya tayo. Inaaliw niya tayo at tinutulungan niya tayo sa oras ng ating pangangailangan. Tayo na pinagkakalooban ng uh, bunga ng Banal na Espiritu, ng love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Nararanasan po natin yung banal na Espiritu, yung bunga ng banal na Espiritu sa atin ng ating Panginoon. So tayo na labis-labis ang pagmamahal ng ating Panginoon. Bagamat hindi tayo karapat-dapat ay ginawang marapat. So bakit po tayo mag-aalala? Ang pag-aalala po ay kawalan ng pananampalataya. Tama po ba? Sa totoo lang po, guilty po ang marami sa atin dito. Tama po? Malimit, mag-aalala, malimit ay nagwo-worry po tayo. Uh, mag-aalala tayo dahil andyan na si Judith.
Due ng bill ng kuryente, due ng bill ng tubig, due ng bill ng renta sa bahay at kung ano-ano pa. Marami po tayong uh, pinag-aalala regarding sa mga pagdating ng, ni Judith. So minsan, mas nananaig po sa atin ang pagwo-worry kaysa tayo ay magtiwala sa ating Diyos. Baka kasi inaangkin natin ang problema at kinakaya natin ang sariling kakayanan, sariling lakas, sariling talino. Nag-aalala dahil tayo mismo alam natin na hindi natin kaya at walang, wala talaga tayong mapapagkunan. At nakakalimutan na po natin na mayroong Diyos na pwede po nating malapitan na siya ang tunay ng uh, source ng lahat. Lahat ng ating mga pangangailangan, nandyan ang ating Panginoon na dapat malaman po natin at ma-realize po natin yung binasa po natin na kung ang ibon at halaman ay napuprovide ng Diyos ang mga pangangailangan nila, tayo pa kaya? Alam na alam po ng ating Panginoon ang lahat ng ating mga pangangailangan. Patuloy lang po tayong magtiwala sa Kanya at patuloy po tayong sumunod sa kung ano man ang ipinapagawa niya sa atin. Dahil ang Diyos mismo, nakakaalam po yan ng mas higit at mas tama nating ginagawa. Unahin po natin ang ating Panginoon. Amen? Unahin po natin ang ating Diyos. God first, then everything we need will follow. Unahin po natin at kapag inuna po natin siya, sinunod po natin siya, kasunod na po ang ating mga pangangailangan. Amen? Praise God. So, una, uunahin natin ang Diyos dahil siya ang source ng lahat ng ating pangangailangan. Materially, physically, mentally, emotionally, at higit sa lahat, ang ating pong spiritual na buhay. Amen. Ang ating Diyos po ang magtuturo ng tamang daan, magbibigay ng guidance sa atin upang makapagdesisyon po tayo ng tama at hindi. Amen? Alam niyo po ba na kapag inuna natin ang sarili nating desisyon, eh, minsan pumapalya po, minsan pumapalpak po. Amen? At mas lalo po tayong dadalhin o i- i- ilulugmok po lalo tayo sa problema. Subalit kapag inuna po natin na tayo ay magpasakop sa kalooban ng Diyos, umasa po tayo na kahit anong sitwasyon na mapagdaanan natin ay magiging maayos ang lahat ng ating patutunguhan o ng ating lalakaran. At kung patuloy po tayong maglilingkod sa ating Diyos at gagawin natin ang nais at kalooban niya, siya na po ang bahala sa mga alalahanin natin.
Amen? God can move into our lives supernaturally and extraordinarily. Na ikaw mismo ay mamamangha. Bakit? Kasi ang ating Diyos ay Diyos ng supernatural things and miracles. He is the God of impossible. Wala pong imposible sa ating Panginoon. Kaya huwag po tayong mag-alala sa anumang bagay. Isuko po natin ang buhay natin sa bawat araw sa ating Panginoon at patuloy po tayong magtiwala sa Kanya. Patuloy po nating sun-, uh, gawin ang nais at kalooban ng ating Panginoon. At ako'y umaasa na kapag tayo po ay sumunod sa kalooban ng ating Diyos, ang ating mga pangangailangan ay patuloy po niyang isusustain. Kaya huwag po tayong mag-alala o mabalisa sa anumang bagay. Amen? So tayo po ay manalangin. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat po o Diyos sa salita mo, O Lord God. Dalangin po namin, Ama, na patuloy kami magtiwala at gawin ang nais at kalooban mo, O Lord God. Lord, mas uunahin ka po namin, O Diyos, sa aming mga buhay. Na sa ganon, Lord, kung may dumating mang alalahanin sa buhay namin o sitwasyon, O Lord God, it, at ito, Panginoon, ay patuloy po naming ipagkakatiwala sa iyo, Lord God. At kami naniniwala, O Diyos, na hindi mo po kami pababayaan, hindi mo po kami iiwan, O Lord God, sa bawat sitwasyon na aming makakaharap. Dahil kami, O Diyos, ay patuloy na magtitiwala sa iyo. Salamat po, Lord, sa salita mo po, Panginoon, sa araw na ito. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Naranasan.